Para malaman natin, Paps, kung sira na ba yung battery natin o hindi, kailangan meron tayong gamit tulad ng voltmeter o multitester. Kasi kailangan kasi natin matignan kung sira na ba yung battery o hindi na nga. Kailangan natin siyang i-testing. Bali dalawang wire lang naman to. Itong kulay pula is ito yung positive connection. Tapos ito naman sa kabila is negative connection. Madali naman siyang tandaan kasi dalawang wire lang naman to. Ang importante kasi natin na gagawin, dapat mayroon din tayong gamit para masukat natin yung laman ng baterya kung nasa tamang voltahe pa. Pero yung gamit ko na pang-testing dito sa battery, ang gamit ko dito is multi-tester. Automatic multi-tester yung gamit ko dito. So pwede rin siyang Paps, sa voltmeter. Mas mainam meron kayong voltmeter na nakakabit sa motor nyo. So ang gagawin ko dito, iti-testing ko muna to. I-on ko muna tong multi-tester. Yan, naka-on na siya. Automatic to, Paps, wala ka nang ibang pipindutin pa dito kasi kusa siyang magbasa ng voltahe ng ating motor. Nababasa niya, kahit ohms nababasa niya. Kaya niya basahin alternate current or direct current. So itong pula dito to sa may positive connection. Tapos ito namang itim, ito yung sa negative connection. So ang gagawin natin dito, itong dalawang test probes na to, idikit natin siya. Yan. Tapos itignan natin kung ilang reading. Yan. Normal naman yung reading niya, 13.46. Ito yung normal na reading ng baterya. Pero di tayo pwede magbabase dito hanggat hindi natin mapaandar ang motor. So mag-proceed tayo dito kasi duda ako dito. Duda ako dito na may sira talaga tong battery kasi pag nagpo-start ako, hindi siya nagana. Kaya nag-decide ako na ititesting ko muna yung battery kung ilang voltahe na ba. So ganun, Paps, na-testing na natin, 13.46 yung ano niya, yung voltahe niya. Ngayon, i-on naman natin yung susian. Yan. I-on natin yung susian. Tapos pag on natin yung susian, i-testing natin siya ulit para malaman talaga natin kung nasa tamang voltahe yung ano, yung baterya natin. Diinan ko lang ulit ng test probe yun. Naging 9, <laughs> naging 13.22, 13.23. So ibig sabihin talaga nito, hindi na talaga nagpo-function ng maayos yung baterya.
Nakadiin naman siya ng maayos. Pero ito na, nabunot naman eh. Pero yung kanina kasi, pag idiin mo siya, nagbago-bago yung ano niya, yung reading niya. Na dapat naman talaga hindi. Kasi hindi naman nakaandar yung motor. Okay sana kung nakaandar. So ang gawin ko dito, Paps, idikit ko yung dalawang test probes sa negative ng terminal ng battery. Tapos ito naman sa positive ng terminal ng battery. So ang gagawin natin dito, iipit lang naman natin siya eh. Itong sa terminal ng baterya ko, meron naman siyang pang-ipit. So i-ano ko lang siya, iipit ko lang naman siya dito. Pero pag wala, kailangan nyo talagang ikabit yung dalawang test probe nito. Kailangan talaga siya nakaipit. O kung voltmeter man, kailangan din siyang naka ano dito, naka ano din, nakaipit din sa ano, sa terminal ng battery. So ngayon, ang gagawin natin dito, Paps, pindutin natin tong push start. Itong push start to, pipindutin natin. Tapos titignan natin dito kung ilang voltahe ba yung ano, yung reading niya. Kasi Paps, sa battery kasi pag hindi pa sira, nagre-reading yan ng 13 hanggang 10 volt. Pero pag nagre-reading siya, pag pinipindot na natin to, itong push start na to, pag pinipindot na natin to, tapos lalabas dito is 13 volt to 9 volt pababa. Ang ibig sabihin sira na. Tulad nito, pinindot ko na oh. Isa pa, isa pa pindot pa. Ayan. 'Di ba? Napansin nyo? Sobra grabe yung ano niya, grabe yung pagbaba ng voltahe niya pag pinipindot natin yung push start. Ang ibig sabihin nito, Paps, pag gano'n na yung reading, sira na talaga siya. Sira na yung battery. Na hindi na siya pwede gamitin sa motor kasi hindi na to nakakaikot ng starter motor natin. Kasi sobrang ano na, sobrang drain. Alam siya pagka ano, pagka pinindot natin yung tawag niyan, yung push start. Kaya ang kailangan palitan natin to ng bagong ano, bagong battery yung kaparehas ng sukat nito. So ngayon, tanggalin ko lang tong dalawang test probes. Hugutin ko lang sa terminal ng battery. Nakabili na ako ng bagong baterya. Dali lang naman siyang tanggalin pagka magpalit kayo ng battery. Kasi dalawang ano lang naman to eh, dalawang wire lang na to. Tapos pagtanggal ng tornilyo ng baterya sa terminal, pa counterclockwise pa din.
Madali lang naman siyang tanggalin, di tulad ng tornilyuhan sa ibang parts ng motor, eh matigas ang tanggalin. Kaya natanggal ko na yung ano, dalawang tornilyo dito sa may battery. Ito lang natin tong dalawang wire. Tapos ito yung ipapalit ko na battery. Kahit anong klaseng brand ng battery, ang importante mapalitan mo yung sirang battery sa motor mo. At kailangan kasukat din. Ngayon naman, papitesting natin siya itong bagong battery kung ilan ba yung voltahe niya. Ganun pa rin sa test probes, negative sa negative, positive sa positive. Ayan. Isa pa. O, hindi ko kasi masyado nadiinan. 12.83. So, ganitong rate yung ano, pagbabagong bili mo ng battery, ganun talaga ang reading niya. 12 volts talaga. Kasi hindi naman naandar yung motor, yan talaga yung pinaka-voltahe ng battery na bagong bili. So ngayon, okay na to. Itong pula, Paps, pula ng wire sa motor, ito yung sa positive connection ng baterya natin. Tapos, ito yung kulay itim. Ito naman yung negative connection ng baterya natin. Pero yung wire, kulay ng wire dito sa ano, sa wire ng motor is kulay green. Dito ka lang naman maiba kasi dapat itim, di ba? Pero same lang naman yan kasi ang kulay green kasi ano kasi talaga yan, ground talaga yan. Yan ang color coding ng ano, ground ng mga wiring natin. Pero sa battery is kulay itim. Di naman siya mahirap tandaan. Basta makakita ka ng ano, makikita ka ng sign na plus, yan yung positive connection. Tapos pag makikita ng sign na parang minus, yan yung, ang ibig sabihin naman yan is ano, negative connection. Yan, nakabit ko na yung ano, yung wire sa battery. So ngayon, papi, testing naman natin to ulit. Gamitan natin ulit ng multi-tester or voltmeter. Kailangan naka-on pa rin yung susian, Paps, ha, kasi pipindutin natin yung ano, pipindutin natin yung push start. Ngayon, tignan mo itong mabuti, Paps, ha, kung anong pinagkaiba yung bagong battery tsaka lumang battery. Ganun pa rin ang gagawin natin, iipit pa rin natin ulit yung dalawang test probes dito sa ano, sa terminal ng battery. Kailangan pagka pindot natin ng ano, push start, kailangan hanggang 10 lang siya. Hindi siya bumaba ng 9. Ayan, hanggang pasok na pasok siya, hanggang 11 nga siya eh. Ayan oh, di ba? Pasok na pasok siya sa ano. Pasok na pasok siya sa voltahe na kailangan natin. 'Di ba pansin niyo pagkapindot ko ng push start, andar siya kaagad. Tapos yung reading niya is pagpindot natin, 11 volt. Pag bumaba siya ng 9 volt pababa, ang ibig sabihin nun, may depekto yung battery na binili natin. Kaya i-double check talaga natin palagi yung battery na bibilhin natin kasi minsan kasi itong battery na nabibili natin, nadidrain kasi yan pag na-stock ng matagal. So hanggang dito na lang mga paps, kung meron ka mang hindi masyadong naintindihan, balikan mo na lang yung video para makuha mo kaagad. At kung nagustuhan mo naman yung ganitong klaseng video tungkol sa tutorial sa sira ng motor natin, subscribe mo ako para ma-update ka sa lahat ng mga videos na i-upload ko dito sa YouTube channel na to. Paalam na paps, and God bless sa ating lahat.
Tingnan mo lang ang aking mga mata, huwag kang titingin na sa iba.